Isang mapagpalang araw po sa lahat. Great is God's faithfulness. The Bible says people perish for lack of knowledge because they rejected knowledge. Kaya salamat sa Diyos sa another day ng ating buhay at isa na namang opportunity na pakinggan at mapag-aralan ang mga salita ng Panginoon to encourage and mold us and equip us with the sword of truth. Kaya bago pumasok sa work, sa school, kailangan na magbaon, mag-recharge, full charge ng word ni God. Amen? So welcome po ulit sa Diakonos, at sa mga bago po, Diakonos simply means servant, and this is our online Bible study ministry. And we do not set this page for to be monetized, and we will not ask for anything from the viewers. Only a short amount of time to study the Word of God every time we post a video po. And ang topic natin today is the importance of our soul. Ito ang Bible study number 51. Kung wala po kayong lakad, wala din po ako. Tara, Bible study tayo. Ang verse po natin today is found in Genesis 2:7. And the Lord God formed man of the dust of the ground and breathed into his nostrils a breath of life, and man became a living soul. Mga kapatid, the word soul appears 755 times in the Old Testament alone in the Bible, while the word love appears about 310 to 645 times depending on the translation of the Bible you choose. In other words, mga kapatid, the Bible talks more about the soul than any other words you may have in mind, including the word love. But as a matter of fact, even the word body, itong flesh natin, only appears about 144 times sa New Testament and included ang Old, probably 154 times. Nakakalungkot na maraming tao, including you and I, at one point care so much about our body than our soul. Amen ba, mga kapatid? Yes, totoo yan. Once, we care so much about kung ano ang itsura ng body natin, ano itsura ng health natin, kung ano ang susuotin natin para magmukhang maganda yung body natin. We work so much para sa future ng body natin. But we neglected to take care of our soul. The Bible says, ano ba ang mapapala ng isang tao kung mapapasa kanya ang lahat ng bagay sa mundo pero mapapahamak ang kanyang kaluluwa? For what shall it profit a man if he shall gain the whole world and lose his own soul? Or what shall a man give in exchange for his soul? Our soul, mga kapatid, cannot compare sa kahit na anong kayamanan sa mundo. And yet we fail to see its importance. Our soul, mga kapatid, is who we really are. Ito yung nag-iisip. Notice mo ba na iba-iba yung paraan ng ating pag-iisip? Ang soul din natin, ito yung personality natin na very unique sa iba. At if you notice, iba-iba din ang ating personality. Ito yung nalulungkot, sumasaya, ito rin yung nagde-decide. Let's put it this way. You have a body, but you are a soul. At ito ang katawan natin ito ay parang mga hotel. Parang mga hotel kasi at one point, check out din tayo dito.
In Genesis 35:18, it said, "And it came to pass as her soul was departing, and she called his name Benoni, but his father called him Benjamin." Just to give you a quick background, si Rachel dito ay mamamatay na, and she is dying of childbirth. At hinihingan siya ng pangalan para sa anak niya. But this whole topic is different from what I want to talk about. What I want you to focus at is that the verse mentions that the soul departs the body of Rachel. Alam niyo po, in 1907, a doctor by the name of Dr. Duncan MacDougall conducted experiment to determine the mass of the human soul. At gumawa siya ng bed with sensitive beam scales at humanap ng mga terminally ill patients para sa eksperimentong ito. McDougall recorded their time of death, total time on the bed, and the weight changes. He concluded to his surprise that they all displayed the same changes the moment they died. The body became 21 grams lighter. He concluded that something is gone when somebody dies. Mga kapatid, ang mga katawan lang natin ang namamatay. Ang sabi ng Bible, "And do not fear those who kill the body but cannot kill the soul. Rather fear him who can destroy both soul and body in hell." Here we understand nobody except God can destroy or kill the soul. Ang soul natin will exist after we die. Kaya naman napakahalaga nito. Napakahalaga ng ating kaluluwa, mga kapatid. Mga kapatid, tanong ko sa iyo, ano-ano ang mga pinagkakaabalahan mo ngayon? What is it for? There was a story in the Bible tungkol sa isang mayamang tao. In Luke chapter 12 verse 15 to 21 it says, pagkatapos sinabi niya sa kanila, "Mag-ingat kayo sa lahat ng uri ng kasakiman dahil ang buhay ng tao ay hindi nasusukat sa dami ng kanyang pag-aari." At ikwinento niya ang talinghagang ito. May isang mayaman, may bukirin at umani ng sagana. Sinabi niya sa kanyang sarili, "Ano kaya ang gagawin ko? Wala na akong mapaglagyan ng ani ko. Alam ko na, gigibain ko ang mga bodega ko at magpapagawa ako ng mas malaki at doon ko ilalagay ang ani at mga ari-arian ko. At dahil marami na akong naipon para sa maraming taon, magpapahinga na lang ako, kakain, iinom, at magpapakaligaya." Ngunit sinabi sa kanya ng Diyos, "Hangal, ngayong gabi ay babawiin ko sa iyo ang buhay mo. Kanino ngayon mapupunta ang lahat ng inipon mo para sa iyong sarili?" Ganyan ang mangyayari sa taong nagpapayaman sa sarili ngunit mahirap sa paningin ng Diyos. Alam niyo po, sa English ang ginamit na phrase, "But God said unto him, Thou fool, this night thy soul will be required of thee." Grabing sobrang effort mo para pumantay lang sa social standards ng mundo. Para hindi ka lang magmukhang napag-iwanan, effort na effort ka na. And yet, nakaligtaan mo ang soul mo. Ang sabi ng Bible, "The law of the Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple." Why do we have to convert the soul, kapatid? Dahil ang sabi ng Bible, just as people are destined to die once, and after that, to face judgment, mga kapatid, it's either heaven or hell. Mga kapatid, ito lang ang appointment na hindi mo alam kailan pero hindi hindi ka malilate.
Laging on time ang sundo mo dito. And when that day comes, you and I will face judgment. And again, heaven or hell lang yan, kapatid. Alam nyo, sa batas ng tao, ang mga judges or ang mga huwes, they are not actually judging you. They are just simply carrying out the law. Ngayon, kung lumabag ka sa batas, stipulated sa batas, ang hatol mo. And in the same way, God gave you the law. God knew hindi mo kaya masunod ang lahat ng sinabi niya. Hindi mo kaya masunod ang law na binigay ng Panginoon. So, He sent His Son, Jesus Christ, to pay for your sins, to die as payment sa hindi mo kayang mabayarang kasalanan. At hindi ka pa rin naniwala sa Kanya. God will not force you to Him. Pinili mo nang mapunta sa hell. Mga kapatid, may paraan para masigurado mo ang kaligtasan mo. Ang sabi ng Bible, "These things I have written to you who believe in the name of the Son of God, that you may know that you have eternal life, and that you may continue to believe in the Son of God." You may know you have eternal life. Sinulat ito para malaman mo na meron kang eternal life. Kapatid, do you believe in Jesus? Is your life right now show that you truly believe in Jesus? Kapatid, I beg and plead and appeal to you. Repent from your sin. Believe in Jesus. Acknowledge before God, I am sinner. I don't know how to pray, Lord, but I invite you in my life. I need your help to save me from my sins that separate me from you. From this day onward, Lord, I declare in my mouth that you are my Lord and my Savior. And I believe that you raised Jesus Christ from the dead to prove that your words are true. Kapatid, if you made that prayer, you are now a believer secured in Jesus' promises. I encourage you, kapatid, to find yourself a Bible-believing church. Magpa-disciple ka. Grow in the knowledge of our God. At sa mga believer na nakikinig ngayong araw, continue to thank God for the soul and the life He has given you. Live a life that shines bright God's goodness. Maging paraan ka para makakilala sila sa Panginoon. I hope you are blessed, kapatid. Kasi ako, na-bless din. Let's pray po, mga kapatid. Heavenly Father, kami po ay nagpapasalamat sa iyong salita na aming napag-aralan ngayon. Salamat sa paalaala na ang aming kaluluwa ay napakahalaga, higit sa anumang bagay sa mundong ito. Patawarin mo po kami sa mga pagkakataong kami masyadong nakatuon sa mga material na bagay at nakaligtaan ang pangangalaga sa aming kaluluwa. Panginoon, tulungan mo kami na maunawaan ang lalim ng iyong pag-ibig at kahalagahan ng aming relasyon sa iyo. Bigyan mo kami ng lakas at karunungan upang palaging piliin ang mga bagay na may eternal na kahalagahan kaysa sa mga pansamantalang aliw dito sa mundo. Panginoon, sa mga kapatid naming nagdesisyon tanggapin ka bilang kanilang Panginoon at tagapagligtas, hinihiling po namin na patatagin mo sila sa kanilang bagong pananampalataya. Pakilala mo sa kanila ang iyong katotohanan at gabayan mo sila sa kanilang paglakad kasama ka. Sa mga mananampalataya, tulungan mo po kaming maging liwanag sa mundong ito. Naway makita ng iba ang iyong kabutihan sa aming mga buhay. Ipakita mo sa amin kung paano kami magiging instrumento ng iyong pag-ibig at grasya. Lord, as we end this Bible study, Lord, inihiling namin ang iyong guidance, O God. Naway ang aming puso at isipan ay manatiling nakatuon sa iyo. At naway ang aming mga buhay ay magbigay kaluwalhatian sa iyong pangalan. Ito po ang aming panalangin sa ngalan ni Jesus.
na aming tagapagligtas. Amen at amen. Maraming salamat po sa pakikinig, mga kapatid. And if you are new here, please do consider hitting that follow button to get more of these short Bible studies. May God bless you, mga kapatid, and I'll see you, God willing, on the next video.